Buhay na buhay na ang mga negosyo sa paligid ng Quiapo Church ilang araw bago ang pista ng Itim na Nazareno. Nagsimula na ring dumating ang ilang deboto na galing pa sa mga malalayong probinsya. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Sa mahigit isang dekada niyang pagiging deboto ng itim na Poong Nazareno, maraming pagkakataon ng sinubok ang katatagan ng pananalig at pananampalataya ni Rose Mata. Isa na rito nang malagay sa bingit ng kamatayan ang kanyang ama dahil sa karamdaman.
Actually, nag-start to sa father ko nung na-hospital siya. Nag fifty-fifty talaga siya noon. Um, talagang pinagdasal ko po yun. Is, i, ibinigay ko po lahat sa kanya. Bahala na po siya. Basta yun po yung buong tiwala ko nasa kanya po na mapapagaling niya yung father ko. Nas, na-stroke siya, na, uh, na unconscious siya noon eh. So, uh, na-survive niya yun. Kasi nung time na nasa bahay siya noon, nag-violet na yung ano niya. So talagang nag-ano na kami noon, dinala namin siya sa hospital.
Bilang isang single mother, sa Poong Nazareno rin daw humuhugot ng lakas si Rose para maitaguyod ang kanyang mga anak. Mahalaga rin aniya ang patuloy na pagpapalalim ng debosyon at tiwala sa Poong Nazareno sa kabila ng kanyang mga pinagdaraanan sa buhay.
Actually, siya talaga yung gabay ko, liwanag sa buhay. Siya yung pag-asa ko. Siya yung nagbigay lahat.
Bitbit ang kanyang life-size replika ng itim na Poong Nazareno, bumiyahe ng mahigit dalawang oras mula Nasugbu, Batangas papuntang Quiapo Church si Apo Jeff na isang faith healer. Ayon kay Apo Jeff, naging panata na niya sa mahabang panahon ang paglahok sa traslasyon. Dahil ito raw kasi ang kanyang naging gabay para magbagong buhay at lumakad sa tuwid na landas.
Dati kasi akong hindi ako namamanata talaga sa kanya kasi ano ko eh, uh, pasaway ako, marami akong nagawang kasalanan. So dumating yung time na binago niya ako. Doon ko siya nakilala. So yung, pa, yung panata na palitan ng hindi lang isang debosyon, hindi lang isang tradisyon, kundi isang sakripisyo at pananampalatayang buhay sa Poong Jesus Nazareno.
Kung pag-uusapan naman ang tungkol sa pagninegosyo, ay buhay na buhay rin ang mga nagtitinda sa paligid ng simbahan.
Okay naman kahit paano meron. Sapat lang, okay. Nakakabayad din naman kami kahit paano.
Okay naman po, kahit papaano kumikita rin. Kita ka kahit na dalawang libo. Pandagdag din sa panggastos po.
Samantala, all set na ang buong puwersa ng Manila Police District, katuwang ang National Capital Region Police Office sa pagpapaigting ng seguridad at kaayusan sa nalalapit na traslasyon. Bien Manalo para sa Bayan!